Hi guys! Welcome back to another video, another episode of our lives, La Castellano Vlogs. Good morning everyone. It's a Monday today and nakaputi pala kami dalawa. <laughs> So naihatid na namin si Kiang Kiang guys. Bumalik lang kami sa bahay kasi may kinuha si Daddy. And pupunta kami kina Pekenpay. Susunduin namin siya kasi nag-ano siya ba?
May lakad.
Ano?
May lakad tayo.
Oo, kasi may lakad kami and nagpasama siya sa amin guys kasi nga si Kuya work siya kagabi, so alam namin na mapapagod siya today. And he needed to rest. He needs to rest talaga.
Antok yan.
Kasi hindi biro guys yung magtrabaho ka ng overnight, nagising ka. So alam naman natin yung body clock natin dito sa Pilipinas. Masanay tayo na yung work natin is whole day lang. And then sa gabi, papahinga tayo, di ba? So yon, papunta na kami sa Casamira to fetch Papay, and then we will fetch his brother, her brother as well.
Lino.
Kasi silang dalawa yung isasama namin sa likod. Papunta doon sa pupuntahan namin. So abangan nyo guys kung saan kami pupunta. And kagabi guys is naligo ako. Binasa ko uli yung buhok ko guys kasi nung nasa menteryo kami naligo ako noon. Ang daming alikabok ng buhok ko. So I feel na parang ano talaga, ang dumi-dumi ng buhok ko. So kaya kinailangan ko talaga maligo kagabi para hindi na ako maliligo, ay hindi na ako magbabasa today para fresh pa rin. And ginanyan ko lang yung buhok ko guys kasi napakasyadong kulot. Nakulot yung buhok ko guys kasi alam nyo naman pag bagong ligo tapos natulog ako kaagad, buhaghag talaga yung labas ng buhok ko, di ba? So yun. Si Kian andun na sa school. Sandali lang kami yata guys. Pag ano namin, pabalik kaagad kami kasi meron lang talaga pupuntahan si na Papay na importante. Then uwi kaagad kami ni Daddy. So yun ang magiging ano namin, activity namin in today's video. So sasamahan niyo ako guys dahil siguradong magva-vlog ako. Di ba Daddy?
Yes.
So mamaya uli guys, I'll be right back. So malapit na kami sa project ni na Papay.
Dire.
Ito na kami sa Mactan New Town guys. B Cebu. What do you mean by B?
Ano mo dire? Busy mo?
Dili na kani ay kay nasa right.
Ah, kanan.
Aka na. Ah, okay. So diyan pala. Naku, agad. Nanay, nagpuyo na day?
Isa pa.
Kasi usa-usa pa katao. Uy, who owns that?
Sa pa ka unit.
Filinvest?
Dili, Pacific.
Pacific Land Ventures.
Gamay kasi tanawon ano.
Big boy.
So, dito kami sa Mactan Plains, guys. Pero ihi-ihi na ako. Ayan o. Ito kasi may project si Papay. Wala. Lockman. Napay naggamit. So, dito yung mga pa-housing nila. Tapos dito yung, ang haba oh, ang taas. Yung kanilang condo. Wala pang nakatira daw. So, yung project nila ni Papay is dito sa condo. Siya yung papa ng girlfriend ng kapatid ni Papay, guys. Sundan ko muna si Papay para iihi ako dun. Wala pang mga tao. Wala pang masyadong nakatira dito. Ako, ihi na ako. Ito yung office nila. So, andito pa rin kami guys sa Mactan Plains. Hinihintay namin sina Papay and nakaupo lang kami sa may hagdanan dyan. Kasama namin pala yung contractor, which is father ng girlfriend nga ng kapatid ni Papay. Ayan o, yung lalaking yan, si Mrs. Dexter. So ayan, bumalik si Papay, may kinuha siya. Ang sipag talaga ng hipag kong to, oy. Mabuti na lang talaga at wala siyang work na 8 to 5 guys, para at least matutukan niya yung negosyo niya. So after naman dyan guys, nagpunta kami ng Jollibee and pinakita ko sa inyo dyan guys yung bagong gimbal na bigay sa akin ng kapatid ni Papay. Ang lakas kasi ng sounds ng Jollibee. So baka makopyright na naman ang lola nyo. Hindi na pwede. So ang saya-saya ko guys dahil nabigyan na rin, or naibigay na rin sa akin yung prinamis niya na gimbal para sa akin. So andito kami sa may Banilad. Dito kami kumain ng lunch sa Jollibee. And ayan guys, yung aking bagong gimbal. So, ini-explore muna namin ni Papay kung paano gamitin to. Although meron naman siyang manual, kaso lang naka-inchik. <laughs> Hindi siya mabasa. Pero based naman dun sa mga pictures niya, okay lang naman. So, all good!
Giro na kayo.
Giro na. So guys, I'm using the new gimbal. Ito yung very famous, last year yata to guys, na very famous na tripod na hindi ko talaga afford kasi medyo pricey siya. And ngayon, binigay lang sa akin ng brother ni... Ayan! <laughs> So to Jello, kahit hindi ka nanonood ng aking mga vlogs, maraming salamat sa iyo, dear. Kay balay mong mama ni?
Mm.
Ya, wala ra siya.
Wala naman.
Why fucky?
Wala naman siya.
Kaya si Iraq, wala di siya hilig nga nino.
Ito na yung DJI.
So
Inani nga blue, ay okay ra.
Oh, nindot sad no.
Okay ra.
Nindot na. Nindot ni nga blue.
Inani nga mga blue no picture.
Ha? Nyara guys ah. Guys, so naa nami sa akoang in-laws house. So we drop by here because I'm gonna teach Daddy Joe the requirements for the insurance niya ba.
Imong kusina, imong sala, imong katulganan.
Do! Gani na, magtudlo na ta.
0930.
Bahay na ako, guys. And ipapakita ko sa inyo yung aking bagong new, itong aking stabilizer or tinatawag na gimbal tripod, guys. So, pinicturan ko na to kanina. So, bigay ito sa akin ng brother ni Papay kasi hindi niya nagamit. And meron kasi siyang binili na, I think GNI ba yung tawag yun? Yung ano na, stick na lang na ganito. Yung usong-uso ngayon. So, naisipan niyang ibigay na lang sa akin to. Ito talaga yung, ito yung, ano ba yun? Nire-recommend sa akin ng mga friends ko ba? Na mami, mag-gimbal, ano ka na lang. Kaso mahal to guys. I think 1.6 or 2,000 yata to. So, eto siya guys. Ang gamit ko ngayon is yung old tripod ko. So, pag on mo ng ganon, so gaganinin mo lang. Tinuruan ako ni Papay. Yay! Ayan. Tapos, i-on mo to. O, di ba? And then, mag-ano na yun sa'yo. Tapos, ito yung ano niya. Ito yung magiging paganyan, pababa, pataas. Ayan. Meron din siya, it comes with a stand. Ayan. So, I'm so happy guys na finally, nagkaroon na rin ako ng sarili kong tripod na medyo mamahalin talaga dyan, din siya guys. And eto siya guys, yung box niya. It comes with a charger. Ito, Master Sleep Always Leads. Ang brand niya is Aqua One. So, meron siyang app guys. So, nag-download na si Papay ng app dito. Andito na sa phone ko. Para at least, ano siya, nakasync siya. Then, ang box niya, it comes with, yun, mga lalagayan niya. And ito yung kanyang charger. So, as you can see, parang hindi pa talaga ito nagamit guys. Kasi kahit yung cable, hindi pa na-open. So, technically speaking, hindi talaga ito nagamit ni Jello. So, to Jello, maraming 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 salamat talaga sa iyo, dong nga nipalit kag lain nga ingana nga mas nindot noon jud tong iyaha diha ma. But mas nindot sa lang ako guys, kay libre, di ba? Nindot jud ang earth.
Thank you.
O, di ba? So ngayon, I'll try to charge this kay murag wala pa gini na siya na charge ever.
So, I'll try to charge it. Meron pa naman akong, marami naman akong socket ng ganito. So, no problem. So, papunta na dito si Kuya, guys. Si Papay andito. Hinihintay niya si Kuya because they're gonna attend a party. A birthday party of the son of Bobby and Imyat. So, to Jack, happy 4th birthday sa'yo, baby boy. And ang wish namin ni Daddy Glenn sa'yo or ni Tito Glenn sa'yo is more good health. Ano ba? Ano pa ba? Be a good boy always and be a blessing always sa iyong family. So guys, I'll end my vlog na. Tomorrow magva-vlog ulit ako guys because tomorrow we'll be going back to Guadalupe para ano, tulungan si Mami Lay dun sa mga ano, may mga lalakarin kami guys na need talaga nila ng masasakyan. So hopefully yung ano namin bukas, lakad namin bukas will be a successful one. Just like what we did also today, successful din yung naging lakad namin with Papay. So I'll see you guys again on my next vlog, people. Till my next one, till my next video, guys. Ingat kayo parati dahil love tayo ng Panginoon.